Muli pong naranasan ang volcanic smog o vog mula sa Bulkang Taal.
Yan po ay gas mula sa bulkan na posibleng magdulot ng masamang epekto sa kalusugan.
Lumabo ang visibility sa kalsada sa Lipa, Batangas dahil sa vog. Ganon din po sa mga residential area. Sa iba pang parte ng probinsya, halos nabalot na rin ng usok ang bayan ng Lemery.
Sa kasalukuyan, naka-alert level 1 pa rin ang Bulkang Taal ayon sa PHIVOLCS. Ibig sabihin po, hindi pinapayagan ang pagpasok sa isla ng Taal na isang permanent danger zone. Ipinagbabawal din para sa mga eroplano na dumaan malapit sa bulkan.
Dati nang paalala ng Department of Health, magtakip ng ilong at bibig kung lalabas at mayroong vog. Maaari ring magsuot ng N95 na face mask.
Kung kaya, iwasan po munang lumabas ng bahay. Isarado rin ang inyong mga bintana at pinto at uminom ng maraming tubig. Kaugnay ng balitang yan, kausapin natin si PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Yes, magandang umaga din po sa inyo, sir and ma'am.
Opo, patuloy pa rin po ba nagbubuga ng gas yung Bulkang Taal? Ano po yung latest na sitwasyon?
Yes, patuloy pa rin ang pagbubuga, pagkakaroon ng steaming sa Taal Volcano ngayon. And up to now, umaabot po ng halos 2,400 meters yung height ng Taal ng steaming plume na nanggagaling sa Taal Volcano.
Ano po ibig sabihin nito?
Ang ibig lang sabihin nito ay patuloy pa rin yung degassing ng bulkan. And ang nangyari lang kasi po dito ay halos hindi na makagalaw yung steam kasi po mabagal po yung hangin. So dahil po dito, nagkakaroon po tayo ng vog. So yung vog or tinatawag natin volcanic smog ay mga pinaghalong water vapor at particulates na sinasamahan pa ng sulfur dioxide.
Wala naman pong indikasyon na posibleng umakyat sa susunod na level itong alert level dito sa bulkan.
Wala naman pong indikasyon for now na we have to raise it to alert level 2. In fact, for the past 11 days, wala po tayong volcanic earthquake na naitala sa Taal Volcano.
Ano-ano mga lugar po doon yung kailangan maging alerto sa vog? At posible po ba umabot yung vog dito sa Metro Manila?
Well, depende po yan sa ihip ng hangin. Kapag papuntang north yung hangin ay pwede pong umabot sa Metro Manila. Yung steaming po natin ngayon ay towards west, northwest. Ngayon, yes, yung mga areas po na affected so far ay yung mga areas around Taal Volcano. Yung karamihan dito ay nasa Batangas. Yung sa may Laurel, Tuy, sa may Calaca, meron din sa San Luis, sa may Balayan, sa may Lemery, Talisay, Agoncillo, San Nicolas, Balete, Santa Teresita, Malvar, Alitagtag, Batangas City at saka sa Santo Tomas.
Paano po natitiyak na strikto na ipatutupad yung pagbabawal sa sino man na makapasok sa isla ng Taal na isang permanent danger zone? Paano po yung coordination ng PHIVOLCS sa mga lokal na pamahalaan?
Well, We are in close contact with the LGUs and yung enforcement naman ng permanent danger zone ay nasa LGU po yan. Pero kami po ay patuloy po kaming nakipag-ugnayan sa LGU para po ipaalam sa ating mga kababayan na bawal pong pumunta doon sa permanent danger zone. Pero yung enforcement po ay nasa LGU.
Opo, very quickly po, muli paalala sa ating mga kababayan na posibleng abutan itong vog na mula sa Taal sa inyo pong pagkakataon.
Okay, so again, we remind people na kapag meron silang na-observe na vog, they have to wear face mask, N95 kung maaari. They should also, kung maaari ay wag muna silang lumabas at manatili sa loob ng bahay, isara ang mga pinto at mga bintana. Kung makalanghap ng asopre, kailangan lang uminom ng maraming tubig.
Okay, maraming salamat po, PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol.
Maraming salamat din po.
Kaugnay po sa pagbuga pa rin ng vog ng Bulkang Taal, suspendido po ang klase sa ilang lugar sa CALABARZON ngayong pong Lunes. Kabilang dyan ang lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Tanauan, Batangas. Sa Bacoor, Cavite, simula po yan alas 12 ngayong tanghali. Habang preschool hanggang senior high school lamang ang walang pasok sa Laurel, Batangas. Shift naman muna sa modular o online learning ang lahat ng private at public school sa Silang, Cavite. Pati po sa mga bayan ng Balete, San Jose, Santo Tomas at Nasugbu sa Batangas. All levels po yan. Sa Cabuyao, Laguna naman, elementary hanggang senior high school lamang ang walang in-person classes. Kanselado rin po ang face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan sa San Luis, Batangas. Modular distance learning muna ang ipatutupad doon. Nasa desisyon naman daw ng pamunuan ng mga pribadong paaralan kung magkakansela rin ng klase ngayong araw.
Bagong-bagong balita, sinabi ng China Coast Guard na isang barko ng Pilipinas ang bumangga sa isang Chinese vessel sa South China Sea kaninang madaling araw. Binaliwala raw ng Pilipinas ang ilang beses na pagbabala ng CCG hanggang sa mangyari ang banggaan base sa pahayag ng CCG. Isa raw itong hindi propesyonal at mapanganib na kilos. Dagdag ng China nang himasok sa Escoda o Sabina Shoal ang nasabing barko at isa pang vessel mula sa Pilipinas. Muling iginiit ng CCG na nanghihimasok, nanguudyok at lumabag ang Pilipinas sa kasunduan ng dalawang bansa sa South China Sea. Ang Escoda Shoal ay nasa exclusive economic zone ng Pilipinas alinsunod sa UNCLOS at 2016 Arbitral Award. Tutok lang po dito sa Balitanghali para sa panig ng gobyerno ng Pilipinas, kaugnay ng balitang yan.
May bagong bagyo na binabantayan po sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ito po yung Tropical Storm Dindo. Huli pong namataan ng PAGASA ang sentro ng bagyo, 640 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Taglay po nito ang lakas ng hangin na aabot sa 65 kilometers per hour. Wala namang nakataas na tropical cyclone wind signal sa alinmang bahagi ng bansa. Inaasahang lalabas na ito ng PAR sa mga susunod na oras at posibleng tumbukin ang China o ang Korean Peninsula. Pinasusungkit o pinasusungit ng bagyo at ng hanging habagat ang lagay ng mga dagat sa extreme northern Luzon, kaya pinapayuhan po ang mga maliliit na sasakyang pandagat na umiwas munang pumalaot. Patuloy rin po magpapaulan ang habagat sa Batanes at Babuyan Islands ayon sa PAGASA. Mga local thunderstorm naman sa iba pang bahagi ng bansa. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, uulanin ang malaking bahagi ng bansa kasama na ang Metro Manila sa mga susunod na oras. Posible po ang heavy to intense rain sa maaring magdulot ng baha o landslide.
Nasa 100 pamilya ang nasunugan sa Barangay San Isidro sa Parañaque kagabi. Balita natin ni Jomar Presto.
Sa drone video na ito, kita ang lawak ng sunog sa Barangay San Isidro, Parañaque City. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog pasado alas 7:30 kagabi.
Well, pagdating talagang sobrang laki pa ng apoy. Yung alarma, eh, tinaas pa. Sa operations natin, mahirap lang talaga pasukin kasi sobrang sikip, dikit-dikit, tsaka halong concrete, light materials yung klase ng nasusunog na bahay.
Pahirapan umano ang pagpasok ng mga bumbero dahil sa masikip sa lugar. Dalawang fire volunteer ang nasugatan sa kamay. Tumagal na mahigit 5 oras ang sunog bago naapula dakong alauna ng madaling araw. Ang 25 anyos na si John Carlo galing sa trabaho at napasugod sa bahay ng tatay matapos mabalitaan ang nangyari. Pero halos wala na raw sila mga gamit na naisalba maliban sa alagang aso at uwak ng kanyang tatay.
Yung importante po na natabi talaga ng tatay ko, yung picture ng kapatid ko na namatay siya itong taon lang.
Ang 33 anyos naman na si Jason galing daw ng mall kasama ang kanyang pamilya at nagulat na lang sa nangyari.
Birthday ng anak ko. Tapos pagkatapos namin mga gano'n ng kain ng mga anak ko kasi birthday, punta kami ng simbahan. Tapos, ayun, pag uwi namin ng bahay, ito na, nadatnan namin. Wala na, tupok na yung bahay namin.
Problema niya ngayon ang maayos na tutulugan ng kanyang 5 anak na babae. Ayon sa barangay, aabot sa halos 100 pamilya o katumbas ng mahigit 300 individual ang nawala ng tirahan. Pansamantala silang nanunuluyan ngayon sa covered court ng barangay.
Kukunin po namin yung mga indoor tents, maglalagay po kami dito. Ito na rin po yung gagawin naming evacuation area. And nagpe-prepare na rin po ng foods ang ating pong mga taga sila kapitan.
Ayon naman sa BFP, maswerte na agad na nakontay ng sunog at hindi na ito kumalat patawid ng mga bahay na sakop na ng Las Piñas City. Sa ngayon ay patuloy pa na inaalam ng otoridad kung magkano ang halaga ng mga napinsalang ari-arian at kung ano ang pinagmulan ng apoy. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang inyong Regional TV News.
Oras na para sa maiinit na balita ng GMA Regional TV mula po sa Luzon at makakasama po natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Nakuhanan ng video ang pananakit ng barangay chairman sa isang menor de edad na lalaki sa Laoag, Ilocos Norte. Sa Calasiao naman dito sa Pangasinan, huli cam sa isang tindahan ng pagnanakaw ng dalawang pirasong itlog. Ang mainit na balita hatid ni Claire Lacanilaw Dungca ng GMA Regional TV.
Kita sa CCTV ang isang babaeng nag-deliver ng isang tray ng itlog sa tindahan ng puto sa Barangay Nalsian, Calasiao, Pangasinan. Maya-maya pa, makikita naman ang pagdating ng isang lalaking nakabisikleta sa tindahan. Pasimple itong kumuha at agad ibinulsa ang itlog mula sa tray habang abalang isang tauhan ng tindahan. Muling kinuha ang isa pang itlog saka umalis. Ayon sa puto vendor, hindi niya napansin ang lalaki.
Nagbibilao po ako noon, tas yung mga kasama ko, may mga customer din po sila.
Napansin na lang daw ng isa nilang kasamahan na kulang ng 2 piraso ang itlog na idineliver. Makaraan ng ilang araw, bumalik ang lalaki na regular pala nilang customer na bumibili ng puto. Pag-amin niya, wala silang makain na hapunan, kaya kinuha niya ang itlog. Humingi siya ng pasensya at nangakong babayaran na lang ang kinuhang itlog.
Po, bumalik daw po ata kahapon, tas sinabi nung isang kasama namin, tas nagsusorry daw po siya. <laughs> Dahil yun, siguro, tas hindi niya alam na may CCTV sa likod po nila.
Nakuhanan ng CCTV ang mabilis na pag-arangkada ng motorsiklong yan palabas sa Sitio 7 ng relocation site sa Barangay Balete, Batangas City. Ang motorsiklo, tinangay na pala sa harap mismo ng bahay ng may-ari. Sinira pa ng sospek ang kadenang kandado para makuha ang motorsiklo.
Yan po nga ang anak na criminology na pulis. Regalo ko po sa kanya. Kaya po ako naiyak, gawa ng anak ko. Hanggang ngayon naiyak pa. Ibalik na lang. At saka may mga papel po ako, ma'am, doon na kumpleto. Bali, yan nga po nahulugan ko na 1 year and 1 month.
Nai-report na ang insidente sa pulisya. Tukoy na raw ng may-ari kung sino ang tumangay ng kanyang motor.
Andun po.
Marami na rin reklamo diyan, nagkaroon ng problema sa ibang sityo. Merong tatlong nagtuturo diyan na talagang siya ang suspect nitong pagkawala ng motor.
Pakisauli na lang kung hindi mo maisauli sa akin, isauli mo sa kilala mong tao, pakihatid na lang sa akin. Kasama kita sa hanap buhay. Ang hindi ko lang alam sa'yo, Utay, ba't mo nagawa sa akin to?
Sa ngayon, patuloy na nagsasagawa ng CCTV backtracking ang mga otoridad.
Makikita sa video na kuha ng isang netizen sa Barangay 33B La Paz sa Laoag City ang pananakit ng barangay chairman sa dalawang menor de edad. Base sa paunang investigasyon ng mga pulis, nakatambay raw ang ilang kabataan sa fishport nang biglang dumating ang kapitan ng barangay. Kinausap daw ng chairman ang isang babaeng nakatambay sa lugar at pinapauwi. Pamangkin daw niya kasi ang babae. Tumalikod daw ang babae kaya sinundan ng chairman sakay ng garong at ilang beses umanong binangga. Napasigaw ang lalaking kasama ng babae. Nilapitan ng kapitan ang lalaki at sinampal. Umuwi ang mga biktima at nagsumbong sa kanilang mga magulang. Pagbalik sa fishport, sinalubong sila ng chairman at ng kanyang kapatid at muling sinaktan ang lalaking biktima. Nadamay pa raw ang kanyang ina, ang mga tanod na nasa pinangyarihan ng insidente. Di na nagawang umawat.
Di apagbaba mi di jay apagbabak jay motor. Tay barok hampay nakababa. Hampay nakababa jay barok. Napan ni kabsat na napan na dinanog ni te barokon. Adda pay jay motor ah. Nasakit tinakim ko nakitak jay anak ko nga binugbog da.
Ayon sa ilang saksi, lasing ang chairman nang komprontahin ang mga biktima.
Man amo no kasano ti kasi nabartek da. Nakita da digitoy adut nakakita na permi kano nga pinang burburbur na di kurong-kurong na apay kasat ng disiplina ko nakahana kasta ako nami.
Nakahanda raw ang mga magulang ng biktima na magsampa ng formal na reklamo. Nagtungo ang news team sa bahay ng chairman upang kuhanan ng pahayag pero wala raw siya at ang kapatid niya. Tumanggi ring magbigay ng pahayag ang kanilang mga kaanak. Claire Lacanilaw Dungca ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
8 naman ang nasawi sa salpukan ng isang pampasaherong van at isang truck sa Sariaya, Quezon. Base sa investigasyon, posibleng nakatulog ang driver ng van kaya't napunta ito sa linya ng kasalubong na truck. Sa lakas ng impact, nayupi ang harapang bahagi ng parehong sasakyan. Pahirapan ang pagkuha sa mga biktima. Sugatan ang iba pang sakay ng van habang ligtas ang driver at pahinante ng truck. Patuloy pang iniimbestigahan ang insidente. Inaalam din ng pulisya kung kolorum ang nasabing van.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.